Ito mga paps, idea lang ano, sa mga mapaplatan ng gulong. Kung napansin ninyo na may hangin pa ng konti, kung walang available na malapit na vulcanizing shop, maghanap muna kayo ng mga gas station na may hanginan, ano? Magpahangin muna kayo. Then, tsaka kayo tumakbo doon sa pinakamalapit na vulcanizing shop kasi nakakapagod din naman na magpalit ng gulong, no? So, mas okay na hanginan nyo muna, especially kung tubeless yung inyong gulong. So, pwede nyo maging option yon. Pero yun nga, kung totally wala ng hangin, eh wala kayong choice. Kailangan nyo talagang palitan kasi pag tinakbo nyo yan, there's a tendency na kayurin yung loob ng inyong gulong at yun na yung magiging cause na hindi na magiging maganda yung kondisyon ng inyong gulong at yun yung mga reason kung bakit sumasabog ang gulong. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun ano, yun ka ano lang ng aking gulong, kapaplat lang ng aking gulong. Luckily, yun, meron tayong mga kasama sa kalsada na nag-advise sa akin na medyo pa-deflate na yung gulong. Although medyo napapansin ko na ng konti, pero hinintay ko munang mag-drop kasi yung customer bago ko tiningnan. And yun, buti na lang may nagsabi rin sa akin, medyo ano na daw, flat na yung aking gulong. Although hindi pa naman, may hangin pa. I think nasa siguro mga 15 PSI pa siguro yon or 10 PSI pa. So okay pa naman. So ang ginawa kong move, para hindi na rin ako mapagod, naghanap muna ako ng gas station. And I think mas madali namang hanapin yung gas station kaysa sa mga vulcanizing shop minsan, no? So yun, hinanginan ko muna. Then, tsaka ako naghanap ng pinakamalapit na vulcanizing shop. So yun, medyo ang rate ng vulcanizing ngayon medyo mataas na yata, no? Parang doon sa pinabulcanizan ko is 200, pero naglalaro yan ng mga 150 to 250. Depende kasi kung gaano kalaking patches yung ilalagay mo. So yun yung nangyari sa akin mga paps, no? So yun lang yung pinaka-idea, no? Kung napansin ninyo na may hangin pa, mas okay na pahanginan nyo muna sa malapit na gas station kung yun yung mas malapit. Okay, pwede nyo namang itakbo yan. Pero kung wala nang hangin yung inyong gulong, huwag nyo nang itatakbo. Palitan nyo na yan kagad dyan. Kasi ito nga ano, pag tinakbo nyo kasi yung flat na gulong, ang tendency kasi niyan is kakainin yung loob na gulong. Yung loob ng gulong, kakainin niyan ng inyong rim o yung inyong mags, no? So ang mangyayari dyan, magkakaninipis yung loob. So doon na yung may mapapansin na kayo dyan na parang ano siya, yung mga rubber, para siya nag-aalikabok. Okay? So pag totally na numipis na yun, tas ginagamit yun ng ginagamit, ang mangyayari dyan, yan na yung pwedeng maging cause ng pagputok ng gulong. Halimbawa, na overinflate ninyo, uminit yung gulong, or nalubak kayo ng matindi. So yan na yung mga reason kung bakit pumuputok yung gulong. Yung mga gulong, yung iba dyan, eh, yung mga dating flat na tinakbo, tapos manipis na yung loob, ginagamit pa rin. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards kung sakaling mapaplatan kayo ng gulong.